Hi guys, ayan, tips para sa mga ka-rides natin na kukuha ng student permit. Okay, para makamura kayo at hindi kayo mahirapan at saka mas madali kung may guide kayo. Okay, tulungan natin yung mga ka-rides natin kasi maraming gustong kumuha ng student permit dahil ang hirap mag-commute ngayon, mga paka-traffic, kulang yung mga public utility vehicle. So yung iba, kaya man naman nilang bumili ng motor nila o sakyan nila and then nag-aalangan kung paano nga ba kumuha ng lisensya. So unang-una, kapag kukuha ng lisensya, requirements ang student permit. Okay? Paano naman ang pagkuha ng student permit? Ayan. So kung ikaw ang may qualification din sa pagkuha niyan, dapat ay 16 years old and above ka na. At least marunong magbasa at magsulat ng English o Tagalog, naipasa mo dapat yung Theoretical Driving Course o TDC. Yan, makukuha mo yan online. Makukuha mo yan, mag-search ka online. Maraming mga driving school malapit sa inyo, doon ka makakuha ng TDC. 15 hours yan, magte-training ka, mag-aaral ka. Tapos, mabibigyan ka ng certificate niyan na isa sa mga requirements. Ayan. Maliban sa qualifications, meron din requirements. Ayan, unang-una, PSA, tapos at least medical, isang ID, tapos yung TDC na sinasabi ko kanina. Ayan. So, ang process niyan, pumunta ka sa LTO, mag-fill up ka ng application for driver's license. Wala na, meron din yan sa online, i-print out mo na lang, tapos para i-ano mo na lang, i-submit mo na lang sa LTO. Ayan. Kapag ka na-fill upan mo na yon, magdala kayo ng sarili niyong ballpen ha. Kapag na-fill upan mo na yon, i-attach mo lahat ng mga requirements mo. Antay mo tawagin yung pangalan mo or meron din LTO na diretso ka na sa evaluator. Pagka-submit mo sa evaluator, umupo ka muna, tatawagin ka na lang. Kapag kompleto requirements mo, check nila. Kapag kompleto, pumunta ka na sa cashier, magbabayad ka. Ayan, para sa student permit. Then pagkabayad mo, tatawagin ka para sa biometric. Ito yung magpipicturan ka, mag-signature ka, magba-biometric sign ka, tapos yun nga, yung thumb mark. Ayan. Pagkatapos, releasing na. Ayan. So, tips lang para makatipid kayo sa pagkuha ng student permit, mag-search nyo yung website ng LTO or yung sa page nila, nagpo-post sila doon ng free na TDC, which is napakalaking bagay yon. Matitipid mo kung makakuha ka ng slot. Yun nga lang, dahil free siya, pabilisan, paunahan. Kapag nag-post si LTO ng slot, ang bilis maubos. So, dapat lang talaga updated ka sa page ng LTO. Magkano naman ang babayaran sa pagkuha ng ganyang dokumento? Ayan. Sa pagkuha ng student permit, magbabayad ka ng TDC. Sa driving school kasi yan, nasa 800 to 1,000, depende sa driving school. And then, kapag ka sa LTO naman, 250 ang babayaran mo.
Tapos sa medical, at least nasa 400 to 500. So, suma total, gagastos ka na ng free na TDC, 1,700, 1,750. Kung makakuha ka ng free na TDC, di 750 na lang. Ang laki ng natipid mo. O, di ba? So ayun, para sa mga ka-rides natin, ang student permit valid for 1 year o 12 months, pero after 1 month yan, pagka-issue sa'yo, pwede ka nang kumuha ng non-pro driver's license, hindi pa pwede sa professional. So, non-pro ha. Ayan. So, ayan, yung mga guide sa pagkuha ng student permit. So, mga tanong pa nila, wala pong exam sa LTO kasi naalala nila baka may exam daw ba? Wala po. At least, ang student permit, pwede kang magmaneho na. Ayan, pwede na. Basta private vehicle lamang at may kasama kang mayroong driver's license. Halimbawa, angkas mo siya sa motor, nagpa-practice ka sa motor, angkas mo dapat siya. And then kung sasakyan naman, kasama mo siya sa loob ng katabi mo siya sa sasakyan. So ayan, hindi ka pwede mag-drive na solo at hindi ka rin pwede sa public utility vehicle at hindi rin pwede sa mga truck. Ayan, so kasi pang professional na yon. So, ayun, kung meron pa kayong mga dagdag na katanungan, pwede rin yan, dagdag ko na lang din, pwede kayong kumuha sa mga mall, LTO sa mall, LTO satellite office, LTO district offices, ayan, licensing office, ayan, pwede yan sa mga dyan na area. So wala pong online ha. Online appointment meron, pero online na pagkuha ay wala po. Ayan, kung meron pa kayong dagdag na katanungan, mag-comment down below, ating sasagutin. Sharing is caring!